Narito na ang funny bagong saya! Mega Fanalo! Fundaming pwedeng mapanalunan! Fundaming prizes! Magpapahuli ka pa ba? Mauna ka na!
Mega Panalo!
Register na sa mega panalo dot com! Panalo! Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Mega Panalo, laro mo, trip mo, saya't sigla. Abot sa'yo, sa bawat pindot, simula ng swerte mo. Mega Panalo, ang saya dito. Mega Fun, fun, Mega Panalo, laro mo. Fun, fun, trip mo. Fun, fun, Mega Panalo. Game shows and prizes nandito. Mega Panalo, ang saya dito. Panoood, Mega Panalo.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M, Best Music Station. Antonio Lambada. Dumadagundong na sa buong Metro Manila.
F M. Star, Star F M.
one oh two point seven Star F M, like mo, share mo!
Mega Manila's best music station.
Arsana Star Nation, subukan Bluwa ng Pilipinas, tatlumpu't tatlong star minuto na makalipas ang alas otso na nagmamagandang umaga, eight thirty-three in the morning.
Good morning!
Maganda magandang umaga, Star Nation. Live na live na po tayo uh, sa ating mga radyo. At the same time, live na live na rin tayo sa ating Facebook page at YouTube channel. Hanapin niyo lamang po ha, one oh two point seven Star F M Manila.
Like mo, share mo!
Grabe no, iba na talaga yung noon at ngayon no. Noon, Star Nation, konting bato, semento, meron ka ng monumento. Ngayon, konting bato, konting semento, bilyonaryo ka na. <laughs> Ganun pala kayo no, iba na noon no. Naging bilyonaryo na. <laughs> At syempre, Star Nation, welcome pa rin po sa ating programa Morning Star Sweep. Ngayon, nagmamagandang morning ng Sabado, August twenty-three, twenty twenty-five. Okay, well, Star Nation ha. Eh, ngayon pong araw na ito, eh, napuspon muna natin yung ating week number seven na Palengke Activation. Ito po ay para po rin sa ating uh, seguridad, uh, for safety na rin, Star Nation, dahil nga po sa epekto itong uh, bagyong Isang na may kasama pang southwest monsoon. Ayan. Kaya kinansela muna natin yung ating week number seven na Palengke Activation. Pero no worries, Star Nation, i-update namin na kayo agad-agad dahil uh, ipagpapatuloy po natin ito next week, yung ating Palengke Activation. Kaya antabay-antabay lang kayo ha. Dahil yung mga Star Nation natin na talaga naman sabi nila, gumising pa ako Antonio ng umaga. Oh, kala-kala ko tuloy. Ikaw talaga, kahapon pa namin sinabi na hindi tuloy. Ikaw talaga, oh. <laughs> Pero syempre, Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ang pamimigay po natin ng papremyo dito pa rin sa papromo ng Bombo Radyo at Star F M. Ang Swerte sa Palengke twenty twenty-five. Balde-balde papremyo na, may cash pa. Kung saan, eight million pesos cash yan total prizes ang ating pamimigay nationwide. Eto, Star Nation, tuloy-tuloy pa rin naman. Kung hindi na tuloy yung ating Palengke Activation dahil meron rin tayo dyan Palengke Draw sana. Pero ito, Star Nation, tuloy naman yung ating studio winners. Yan ang ating studio draw, Star Nation. Kaya mga naghulog po ng kanilang uh, week number seven, uh, na kanilang entries at tabayaran niyo po yan dahil mamayang hapon, malalaman na natin kung sino ang mga maswerteng mananalo ng ating mga papremyo sa ating studio. O, ano ba yung mga mapapanalunan ng ating mga studio draw winners? So ito, Star Nation ha, unahin muna natin yung ating uh, consolation prize na kung saan may tatlo ang bubunutin natin na mananalo ng tig one thousand pesos cash.
At sa ating major prize naman, meron tayo dyan third prize na makakapagbulsa ng three thousand pesos. Habang sa second prize naman ay makakapag-uwi ng four thousand pesos. At ang ating maswerte sa lahat ng maswerte, ang ating first prize na tatanggap naman ng five thousand pesos. All in cash. Yan. At kung saan Star Nation, pagkalos sa pagkalos po natin mamayang hapon, abay di na natin patatagalin pa. Monday na Monday, makukuha na po nila ang kanilang papremyo. Eh, ito po yung kagandahan po sa papromo ng Bombo Radyo at Star F M. Dahil ang kagandahan po dito, Star Nation, hindi pa po nagsisimula yung ating papromo, nakaready na yung ating papremyo. So ibig sabihin, literal po na naghihintay po yung papremyo sa inyo. Yung sa iba kasi, oh, yung winner ang naghihintay sa premyo. <laughs> Pero sa amin, Star Nation, aba, hindi, papremyo po ang naghihintay sa winner. Yan, para eh, yung iba napapakamot, di ba, sa mga iba, oh, na ang tagal makuha yung kanilang papremyo. Sa amin po, hindi na kayo mapapakamot dahil agad-agad makukuha nyo na. Yan. Monday na Monday yan, Star Nation. And speaking of Monday, aba, simula rin po sa Monday, managhulog po ng kanilang uh, entry sa week number seven. Aba, sa Monday rin po, magsisimula rin yung ating, uh, uh, ating mga mananalo ng ating special prize. Oh, ng ating special prize na radio plus cash prize. Yeah. Yes, Star Nation, ha. Simula ulit sa Lunes, yung ating mga naghulog po na kanilang mga entry sa week number seven. Simula sa Lunes, babanggit ulit tayo ng uh, winner para po sa ating special prize. Ah, Lunes hanggang Biyernes po yan. Yan, eh, mamimigay pa rin po tayo ng ating uh, uh, limited edition na pinimigay ng Bombo Radyo Philippines ng brand new limited edition na rechargeable with emergency L E D light na no fixed dial radio set. Bakit natin dinidi na no fixed dial? O, kasi may mga iba namimigay fixed dial po. Ibig sabihin, kahit anong lipat nyo, sila pa rin po pinamimigay, ah, sila pa rin po ang pinapakinggan ninyo. Itapon nyo na yan, ha? O, hindi po yan uh, radyo. <laughs> Pero yung pinamimigay po natin, no fixed dial, ibig sabihin po, Star Nation, pwede nyo mapakinggan ang kahit anong A M at F M station. Pero syempre, sa one oh two point seven Star F M Manila ka pa rin makinig at tumutok, ha? At maliban pa dyan sa ating radyo, aba, meron pa kayong uuwi o mag-uwi pa rin kayo ng five hundred pesos. O, so may radyo ka na, may cash prize ka pa. Okay? Kaya sa mga Star Nation natin na hulog-hulog pa. Yan, sa ating uh, week number seven, yan, bago mag-lunch uh, time, ay uh, isasarado na po natin ang ating mga drop boxes o, dito sa ating istasyon. Alright? Kaya habol-habol pa. O, marami tayo ngayon sa ating uh, uh, sa ating himpilan. Marami pa pang uh, humahabol sa paggagawa ng kanilang mga entries. Yan. At syempre, Star Nation, ayan na. O mamaya, tabayanan niyo po, mamayang hapon, babanggitin na po natin yung ating mga uh, studio draw winners na tatanggap ng five thousand pesos cash, four thousand pesos cash, three thousand pesos cash, at tatlong consolation prize na tig one thousand pesos cash. At simula naman sa Lunes, yung ating naman po special prize na babanggitin po natin mula Lunes hanggang Biyernes, yung ating special prize na radyo at cash prize. Alright. Ayan, Star Nation, ha, kung meron kayo mga komento at meron kayo katanungan patungkol sa ating pa-promo, aba, pwede kayo mag-comment at babasahin po natin yan live na live at sasagutin ni Star D J Antonio Lambada ora mismo. Yan. Sige, tingnan natin, basahin natin yung ating mga comments ng ating mga Star Nation. Ayan, good morning D J Antonio. Magandang umaga ho, ha. Morning po D J Antonio. Yan. O lahat, good morning ha. O, sige, maganda po kayo lahat sa umaga ha. Magandang umaga po. Pa-shoutout po. Yan, sa Barangay Pansol, Calamba City, Laguna. Maganda magandang Star Morning po sa mga taga Laguna dyan ha. At pa-shoutout po dito sa Pag-asa Street, Barangay Katuparan. Yan, uh, opening daw ng kanyang salon. Aba, congratulations ha. O, punta po kayo, salamat po. Sige, um, ilagay mo nga dyan kung saan address at pupuntahan ko. Libre ba? <laughs> Akala ko libre. <laughs> Bigyan mo akong discount. Siyempre, kaka-open mo lang eh. <laughs> Maraming maraming salamat ha, at uh, congratulations sa iyong bagong salon. Yan, good morning. Yan, wala na yata tayong comment, no? Wala na. O sige. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat mga Star Nation natin. Kung gusto niyo pong, uh, kung may katanungan ko po kayo patungkol sa ating pa-promo, mag-comment lang po kayo dito at sasagutin po natin yan maya-maya. Okay po? Yan. Okay po. <laughs> My turn! <laughs> Anyway, my way, Star Nation, oras natin sa Buka Pulo ng Pilipinas, apat na isang star minuto. Makalipas sa alas otso na nagbabagandang umaga. Yan. Happy, happy Star Morning po sa lahat mga Star Nation natin nakikinig. Ako, bati ko lang muna yung aking uh, chikiting bagets, si Baby Lambada, ha, umiiyak. O, kasi pagkagising daw niya, wala si Daddy Lambada. <laughs> Oh, do not cry. Yan, nanonood sa ating Facebook Live at sa ating YouTube channel. Ha? Do not cry, baby. Yan, si uh, Daddy Lambada ay uuwi agad-agad. <laughs> What do you want? Donut? <laughs> Anyway, my Star Nation, oras natin sa Buka Pulo ng Pilipinas, apat na isang star minuto na makalipas ang alas otso na nagbabagandang umaga, eight forty-one in the morning at manatili na nakatutok dahil matatapos na po ang ating Facebook Live, pero sa ating mga radyo, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating programa Morning Star Stream. Dito pa rin sa inyong himpilan na naghahatid ng music, entertainment, news, trivia, and information. Tayo ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Mega Manila's best music station.
Ito talaga si Sixto. Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Ito talaga si Sixto.
Bida pa rin sa lambing.
Mmm, clean.
Dahil we beat the germs with Bioderm. At sa bida na alaga, new Bioderm Clean White with germ-killing action na gentle sa skin. Panatag kami dahil we beat the germs.
With Bioderm.
Based on representative germs tested with regular use.
Kaya mga nanay, samahan si Mommy Marian Rivera. Make the switch and join the Bida sa Alaga movement ng Bioderm Clean White.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.